Sa mga bakasyonista ng Baguio, alam nyo ba na may isang murang hotel sa gitna mismo ng city? Hindi lang mura, may free breakfast pa. Kung anong hotel ito, ating alamin. Pero, panoorin nyo muna ito. Baguio, summer capital of the Philippines. Kilala ang Baguio dahil sa angkin nitong ganda at malamig na klima. Marami ang umaakyat dito para mag-relax, mag-enjoy, puntahan ang mga magagandang lugar at mag-bonding. Siyempre, kung aakyat ka ng Baguio at mamamasyal ng ilang araw, ay kailangan mong humanap ng matutuluyan. Huwag ka nang mag-alala, may mga budget hotel sa gitna ng Baguio. Itong hotel na ito ay malapit sa S M Baguio, sa Burnham Park, sa Baguio Cathedral at sa City Market. In short, malapit sa mga kainan at sa mga A T M at sa lahat. Ano bang hotel ito? Ito ang Hotel forty-five. Ang hotel na ito ay nasa ibaba lang ng S M Baguio. Merong Hotel forty-five na old branch at yung Hotel forty-five extension na mas bago. Ilang hakbang lang ang pagitan nila. Pagpasok mo pa lang sa hotel na ito ay makikita mo na agad ang maayos na lobby at reception area. Mura ang kanilang mga rooms, may free breakfast pa. Kaya sulit. Ang room para sa dalawang tao ay one thousand five hundred fifty at free breakfast na. May sariling C R, may cable T V, hot and cold shower, at free wifi. Ang room naman for three packs ay two thousand fifty at free breakfast na rin. Bago ko makalimutan, ay may free bottled water, toothbrush, toothpaste, napkin, at sabon din pala. May electric fan din sa kwarto kung sakaling gusto mong gumamit. Kung free breakfast naman ang pag-uusapan, ay pwede kang mamili kung ang kasama ba ng kanin at itlog mo ay boneless bangus, longganisa, corned beef, o hotdog. Sarap, di ba? seven to nine ng umaga lang pala ang oras ng breakfast. Free din ang coffee dito. Sulit na sulit, di ba? Ang iisipin mo na lang ay lunch, merienda, at dinner. Kaya kung pupunta ka ng Baguio, ay i-consider mo na ang Hotel forty-five. Para sa kompletong room rates nila, ay pakicheck na lang ang kanilang website. Iba kasi ang rate kapag ordinary season at iba rin kapag peak season. Enjoy!